Sakit lang ulo ko.
Ano ba ang gamot?
Gahanap akong gamot maya.
Ilang araw tanggal lang eh.
Hmm.
Kumusta si Mama?
Okay naman. Okay naman siya.
Si Papa?
Hmm?
Papa.
Okay din.
Sarado na yung tindahan niyo?
Ha?
Sarado na yung tindahan mo?
Bukas pa.
Anong oras na?
Sasara mamaya.
Anong oras na sarado?
Hallelujah! Sa nanay ko yun.
Ha? Kaya kay Mama?
Hmm.
May miss ka na?
Ha?
May miss ka na?
<laughs> Tagal tayo hindi nagkausap, no?
Ano nga?
Super busy kasi.
Bagos busy din nga ako.
O, tapos busy ka din.
Palagi nagtatrabaho.
Okay lang yun.
Pero maluwan din eh.
Hmm?
Maluwan din.
Ano?
Kung may pamilya, buhay din.
Kaya nang bumuhay ng pamilya.
Ha?
Kaya nang bumuhay ng pamilya yung trabaho mo?
Oo nga. Bakit?
Ha? Wala.
Kaya ka naman buhay.
Ha?
Kaya ka rin naman buhay.
Talaga?
Oo nga. Maging tayo lang.
Sana nga ipagdasal mo.
Bakit?
Malay mo. Hilingin mo kay Lord. Ka Lord, sana po ay ako yung mapili ni Josie Lim. O, diba?
Hindi nga. <laughs>
May tagyawat ako, oh.
Naibig na yan.
Ha?
Naibig na.
Ganon? Pagka tinatagyawat?
Oo nga.
Hmm.
Naibig ka na sa akin.
Ha?
Sabi ko, naibig ka na sa akin.
<laughs> <laughs>
Bakit?
Aray ko, sakit ng ulo ko. <laughs> Nag-iisip pa nga eh.
Ay, tayo isipin mo pa.
Hmm? Ayaw mo bang wag, wag na ba akong mag-isip?
Huwag na isipin. Ha? Ikaw din.
Bakit?
Ikaw din. Nasa iyo din yun.
Ay, nanood na ako.
Isipin ko nga.
Ay, ikaw huwag mo isipin nun. Mahal ka nun.
Uy, ano?
Mabait naman ako.
Mabait ka?
Hindi nga.
Very good at mabait.
Ganun ako kamahal sa isang babae katulad mo.
Mm. Mabuti.